Ayan, good morning uli sa inyo mga kamami ko. Kagigising ko lang na naman uli ngayong umaga. So, kailangan ko na naman gisingin na maaga yung aking mag-aaral. At Friday ngayon, bukas weekend, walang pasok ang mag-aaral. So, tara, gigisingin ko muna uli sila. Pero magkakanaw muna ako ng kape. Ah. Ayan, nagsalang muna ako ng mm, sinaing. Pagkasalang ko ng sinaing, magluluto rin ako ng ulam. Pero madali lang naman kasi hotdog at itlog lang naman yung pinaluluto nila kada umaga. So, ito, nagkanaw nga din ako ng black coffee. Nagkakanaw ako ng kape sa umaga. Pagkakanaw ko pa yung mga anak ko ng <laughs> gatas kahit ang lalaki. Since yung mga anak ko ay twenty-one years old, nineteen, at seventeen, and fifteen. Ayan. Uh, yung seventeen years old ko, nakakainis. Kasi, eto na eh, nandito na siya sa point na graduate. Kailangan niya matapos yung mga activities, kailangan niyang habulin. Eh, tinatamad pa. Eh, two months na lang yung pasok. Kaya, ako naman, sinisikap ko na mapatapos yung two months ngayon. Kung gusto niya magtigil at hindi muna mag-aral ng college, nasa sa kanya naman yun. At least, graduate siya ng senior high school. Ayan. Kape muna tayo mga mami ko. Black coffee lang to. Ako naman, kahit nagluluto ng pagkain sa umaga, hindi ako kumakain ng umaga. Uh, siguro, ang kain ko na ng umaga is mga ten A M. ten A M na ako kung kumain ng umaga. Kasi pagka yung umaga, parang hindi kaya ng tiyan ko, kumukulo yung tiyan ko. <laughs> Ayan. Pero, minsan kumakain din naman ako ng tinapay sa umaga. Pero yung kanin talaga hindi. Kasi hindi kaya ng, sabi nga hindi kaya ng bituka ko. Pagka kasi kumain ako ng kanin sa umaga, kumukulo yung tiyan ko. Kaya magbibiskwit muna ako. Perfectong biskwit sa black coffee. Ayan. Tapos, ang ginagawa ko rito, sinasawsaw ko sa kape. Ayan. Ay, my God! Laglag sa kape. Yan. Sabi nung isa kong friend na from Kenya, sabi niya sa akin, why, why your biscuit was on your coffee? <laughs> That's the Filipino style. Ayan. Mm, yung, yung tinapay, sasawsaw mo dun sa kape, then tsaka mo kakainin. Sabi nga, bread wash. Yung tinapay daw hinuhugasan dun sa kape. Ayan, kaya yung friend kong taga Kenya, tuwang-tuwa sa akin pagka nakikita niya ako nagkakape tapos nagaganito ako. Ah, sabi nung ng kaibigan ko, "Why did you do that?" Sabi ko, I am a Filipino. Lahat ng Pilipino ginagawa siguro to. Pero hindi naman siguro totaling lahat na gumagawa ng ganito. Sometimes yung mga kagaya ko na mahihirap na Pilipino na ginagawa yung ganitong pagsasawsaw nung tinapay sa kape. Ayan. Masarap kaya, tapos mainit yung kape, black coffee pa. Perfect siya sa pandesal, sa mga toasted bread, ayan. Mahilig ako doon. Pero pag, pero talagang hindi ako makakain ng kanin sa umaga. Kung kumain ako ng almusal siguro mga ten thirty. Tapos hindi na ako kakain ng tanghali. Hmm. Kaya siguro ganun. So maya-maya, gigisingin ko na naman yung aking estudyante na pasaway. Ang aking estudyante pasaway ay, naku, nakakainis. Ba't kaya ganun ang mga kabataan ngayon, ano, ang hirap, ang hirap espelengin. Samantalang nung kabataan namin, ano, four A M gumigising na kami. Ah, mag-iigib na kami ng tubig sa poso kasi dati poso pa nun. Hindi pa uso yung Maynilad, Manila Water, hindi pa uso yon. So four A M ng umaga, gigisingin kami ng nanay ko, pag-, paghahain na kami ng pagkain, kakain na kami, tapos sarili naming igib, sarili naming igib ng tubig na pampaligo. Dahil ang pasok namin ng six, kaya four A M ng umaga na madaling araw, ginigising na nila kami para asikasuhin yung sarili namin. At ganyan din yung ginagawa ko ngayon sa anak ko. Diyos ko, my God, yung mga anak ko, napakasarap ng buhay. Gigising sa umaga, may kakainin. Maliligo, nakahanda ng pampaligo. Ikakano ko pa ng kape. Kung tutuusin, ang sarap ng buhay nila, aalis na lang, manghihingi na lang ng baon, wala na silang poproblemahin. Nakahanda na lahat, ultimong uniform. Diyos ko, at the age of seventeen, twenty-one, iniintindi ko pa yan lagi, araw-araw.
Tapos napakasimple ng napakasimple ng pakiusap ko sa kanila na magsikap lang ng pag-aaral. Dahil yun lang yung kayamanan na ipamamana ko sa kanila, yung pag-aaral, dahil wala naman talaga akong kayamanan na ipamamana sa kanila. Kaya hangga't maaari nakikiusap ako na tapusin na muna yung pag-aaral, ayan. Tsaka na sila mag-asawa pagka maganda na ang mga trabaho nila. Kasi yung pag-aasawa madali lang naman yan eh. Ay, yung pag-aaral, yan lang yung kaya kong ipamana sa kanila. Dahil ako kasi, hindi ako nakapag-college kasi nga maaga akong nag-asawa. Ayan. Ah, pagka-graduate ko ng fourth year, <laughs> nag-asawa na agad ako. Ay, so ayokong gayahin ng mga anak ko yung ginawa ko. Kumbaga sa ano, yung mali na nagawa ko, ayokong gawin din ng anak ko. Kaya hangga't maaari, pinipilit ko sila na tapusin yung pag-aaral, ayan. Ay binibiro ko nga yung panganay kong anak, sabi ko, anak, pagka naman, sabi ko, Kuya Vince, pagka naman ikaw ay nakagraduate na, may trabaho ka na, ako naman yung mag-aaral. Sabi niya sa akin, Mommy, aba wala nang tatanggap sa iyo sa trabaho, may edad ka na. <laughs> Oh my God, may edad na ako. <laughs> Kasi sabi ko dun sa anak ko, kaya lang, ano, hindi na siguro ako tatanggapin sa eroplano dahil talagang pangarap ko maging flight attendant noon. Ayan. Yun talaga, maging flight attendant. Kasi ako kasi yung, yung mag-aaral dati na nangarap at hindi naman natupad kasi nga nadaan nga sa barkada. So, ako kasi yung tipo na kahit hanggang ngayon nangangarap pa rin ako na sana yung mga anak ko matupad yung mga pangarap nila, wag na magaya sa akin. Ayan. At sa awa naman ni Lord, ayan, yung panganay ko, malapit na, ilang buwan na lang, ah, sa May, graduating din siya ng college. At natupad din naman niya yung pangarap niya maging teacher. Ayan. Sa May yung graduation nila. Kaya ako, kaya ako, todo sikap ngayon dahil ang dami kong bayarin sa school. Ang dami kong gastusin.
Ayan. Tatapusin ko muna yung aking pagkakape. Then, tsaka ko gigisingin na yung aking mag-aaral. At mamaya na naman, makakaltukan ko na naman yun pagka ang hirap-hirap gisingin. Ubusin ko lang tong kape ko din. Magluluto na ako. So, mga kamami ko, yun lang po muna ang aking video ngayon. Yun muna ang aking for today's video. And have a nice day to everyone, mga kamami ko. See you until my next vlog. Good morning!